At dahil natambakan na nga ako ng mga labahan, halos magto 2 weeks na nga ata ito. Dahil nabibisi nga rin kakagawa ng content at pag-affiliate sa Black Apps at sa Orange Apps. Dahil inuuna ko nga ang pagkakakitaan. Dahil ang labahan daw ay andyan lang naman. Syempre, uunahin talaga nating mga nanay ang ating pinagkakakitaan. Baka sakaling mag-viral ay swerte, maraming benta. Eh di kung inuna ko ang paglalaba, eh di walang benta, walang kita. Basta importante, nakakapaglaba pa rin tayo, di ba mga mi? Sinong relate? At nakalimutan ko pala, meron na pala akong mga dalagita at eto, tinawag ko nga sila at nagpatulong na nga ako para mas mapadali at matapos ang trabaho. Si Dada na nga rin na nagsabi na magpatulong na nga rin ako magbanlaw dahil malalaki na nga daw sila. Pero marunong naman din sila ng mga gawaing bahay. Pero pag konti lang yung labahan ko, hindi ko na nga inaasa sa kanila. Iba talaga kapag may ibang trabaho ang nanay, mas inuuna nga natin yung pagkakakitaan. Kaya minsan hindi rin tayo nakakapag-focus sa mga gawaing bahay. Pero sabi nga, time manage na lang. Basta't importante, nagagampanan pa rin natin ang mga trabaho natin sa bahay. At hindi pa rin natin napapabayaan ang ating pamilya. Anyway, nagtulong-tulong na nga sila sa pagsampay dahil marami talagang isasampay. At mas mapapadali nga yung trabaho kapag tulong-tulong. At kinabukasan nga, eto na nga, nilabhan ko na nga rin ang kanilang mga bag na gagamitin. Gandang-ganda talaga ako dito sa bag na nabili ko. Kitang-kita talaga na ang tibay at pulido ang pagkakatahi. Sobrang ganda talaga ng quality nitong Anello bag. At napakadali pa ngang labhan lalo na kapag ganitong kulay. Sobrang sulit talaga nitong nabili kong bag pack. Ang nagustuhan ko pa nga dito ay tela ang nasa loob at ang sa labas naman ay waterproof. 300 plus nga lang ang bili ko dito. Super sulit talaga ang pera.